Ha? Yan. <laughs> Kasi, ha?
Ano ba meron dyan? Ano meron dyan?
Si, si Eric.
Nasa pala yung kuryente oh. Aray, naipit ko.
Ah, tignan mo, magkano bayaran?
Kuryente ba yan?
Hindi ko alam, check mo.
Eh, no! Bangko to eh.
Dito muna kami ni Eric.
Eh?
Magkano tayo? Magagay maglalaro tayo.
Eh, ayoko.
Bakit? O, umupo ka na lang. Gusto ko ituro mo sa akin yan kasi hindi ako marunong.
Bangko ni Janong yan eh.
Ha?
Bangko ni Janong.
Ah, okay. Feeling ko, akapal ako <laughs> sa... Sige na.
Eh, ayoko. Patay mo ilaw.
Lalaro, papatay ko ilaw? Ah, sige. Papatay ko ilaw pero upo ka.
Ay, ayoko.
Three minutes lang. Sige na. Turuan mo ako maglaro. Yung ano yung uh, cubics. Anong tawag dyan, Rick?
Ayoko.
Ah. Sige no. Para may kausap ka. Para ano, hindi ka lagi... May duyan. Tara, tara. O sige, yung duyan na lang sa'yo. Yung duyan na lang last. Tara. Bilis, <laughs> duy, duyan. Sige na. Yung duyan, papatry namin sa'yo. Duyan lang. La, hindi na kita kulitin. Yung duyan lang ngayong araw.
Ayoko ng duyan.
Sige na. Gumawa si Kuya Bryan mo duyan.
Eh,
Sige na, papakita namin sa'yo. Bilis, bilis.
ay, ayoko ng duyan.
Isa lang duyan. Duyan. Last.
Pakikita ko rin mamaya.
Mamaya, gusto ko ngayon na excited ako eh.
Ay, ayoko. Duyan lang yan.
Eh, oh sige, ano yung magiging excited mo din? Kung hindi yung duyan, hindi ka excited. Ano?
Ayoko.
Ay, pupunta yung mga classmate mo. Ay, meron ka gusto makita?
Eh,
Eh, sino ba yun yung gusto mo makita? Classmate mo? Meron? Na broken heart ka ba doon sa mga classmate mo?
hindi.
Hindi. O tara, sila yung na broken heart. <laughs> Sila yung na broken heart? Grabe ko naman, binabasted mo sila.
Duyan na.
Okay, okay naman ako dito. Grabe ko naman sa akin. Gusto ko, tara na. Tignan natin yung duyan.
Hmm, parang duyan eh.
Paano pangit? Maganda yung duyan. Gumawa si Kuya Bryan ng ano, malaking duyan. Tapos yung binili ko pang isang duyan. Baka yun, cash, ano, pwedeng pwede sa'yo yun. Sakto yung katawan mo.
Ay, ayoko mahilig sa duyan eh.
Okay. Eto, dali. Alin ko muna to. Uh, pag to nagawa mo, mamaya ka magduduyan. Okay? Wait lang. Akong gagawa, ha?
Ayoko.
Meron tayong ano, cha, uh, meron tayong challenge muna. Lu, alin ko to? Gag, uh, ko. Pag nabuo mo siya ulit, o sige, mamaya ka na magduyan.
Siyempre, gaanin ko muna. Baka mabilis mo magawa. Oh. Okay, pag to nabuo mo, sige, mamaya ka magduyan.
Ah,
O, bilis. Isang kulay, isang kulay lang. Isang kulay. Eee, isang kulay na. Isang kulay lang. Eh, di kita tatantanan. Sige. Sige na, buuin mo na yan.
ay.
Buuin mo na.
Hmm, ayoko na.
Bagay mo pala yung blue, Rick. Blue and white mix. Wow, pa, sabay, ano-ano yung ano mo ah. Sige na. Okay, buuin mo yung blue. Yung blue. Sige na. Sige na. Tingnan mo na umiiyak na ako. Oh. Gusto mo umiyak? Gusto mo ako umiyak? <laughs> Gusto mo umiyak na? O sige na. Buuin mo na to tapos pag nabuo mo yan, di tayo magduduyan. Mamaya tayo magduyan hapon. Yun na. May ulam tayo dun. Kain ka na.
Ayoko pa na. Okay.
Dali, dali na ko muna. <laughs> Dali na.
Eh?
Ibuuin mo muna. O sige, dito tayo pareho. Sige, magmatigasan tayo ha. Buuin mo muna yan.
Hindi nga po.
Bakit hindi pwede? Sige na. Si Eric kahit payat, may muscle. <laughs> Tingnan niyo pa yung muscle niya. Like, gusto mo makita yung muscle. Tel, tingnan mo, tingnan mo. Ganyan yung muscle mo. Ganyan ka, ganyan. Ganyan mo. Oh, may muscle. Tara na, magduyan na tayo.
Eh, ayoko ng duyan.
Ba't ayaw mo nga ng duyan? Anong dahilan?
Nakakahilo.
Nahihilo. Hindi nakakahilo, konti lang. Hindi mo pa nga na-try.
Eh.
At least, at least kung may argument kami, nagsasalita siya. Kaya kailangan nag-argument kami nito para lumabas yung boses niya. Okay, tara, kain na muna tayo. Kain.
Ay, ako.
Maaga pa sa afternoon. Hmm. O sige, ito na lang. Isang ikot lang. Ah, dalawang ganyan lang. Sige, ito na lang. Harap ko sa akin. Ngayon na. O, diba? Nagsasalita siya at least.
Ay, hihi, Rick. Hi, tik, tik, tik.
Oh.
Ah, tik, tik, tik.
Doon ka na.
Bakit? Mag-uusap tayo. Hindi, may sasabihin ako sa'yo. Sige, okay. Ano na, seryoso na ako, seryoso na ako. Seryoso na tayo, seryoso. Ayusin mo na. Seryosohan, seryosohan na tayo. Seryosohan na to, seryosohan.
Ay.
Seryoso na. Seryoso na ako, seryoso. Rick. Eric, seryoso na nga.
Ay, doon ka na.
Seryoso na nga ako. Wait lang. May sasabihin ako sa'yo. Psst. Mamaya na lang. Mamaya na lang. O sige, mamaya ha. Mamaya. Kaya nga mamaya. Pogi ni Eric, oh. Eric, pogi ka. Alam mo ba yan? Bakit? <laughs> Di tumagot naman hindi. Pa-humble naman to. Sige na. Rick, bakit ba tangos yung ilong mo, Eric? Hmm? Kanino ka nagmana? Yee! Eric. Dapat lagi tayo nag-uusap. Hanggang ma-practice ka. Nasa yung ano mo, yung isa mong I D, Eric, pa, pahiram nga.
Hmm.
Kasi nga gagamitin natin yung pag, i, ano, kay Ate Takumi.
Wala mo ng I D.
Yung I D mo isa, pahiram mo na. Gagamitin sa birth certificate. Sige na. Sa muli na, guys, papahanap ko kay Madam Sharon mamaya. Na. Okay? Na. Mag-oo ka na na. Tapos alis ako, pupunta na ako doon. Mamaya na lang.
Lalabas din ako.
Ay, lalabas ka din. O, sige. So, sabi ni Eric ay lalabas din siya sa labas. Hintayin kita, Dan. Hintayin kita, ha? O, magbabay ka na muna. Magbabay ka na. Bye-bye, kamo. Bye-bye, kamo. Ulam po natin ngayon. Lutong bahay po ito, ah. Hindi po ano. So, meron tayong paksiw at meron tayong menudo. Siyempre, pupunta po ng uh, ano si Jano natin. Magmi-mission. Kailangan mano ka, malakas-lakas ka. Ha? Dito ka. Tikman mo. Kukumustahin po natin si Jano sa kanyang misyon. Siyempre, kailangan na so, kumain ka para maging uh, masigla. <laughs> Hindi, si Jano po kasi ganun lang po talaga siya magsalita. Tapos, ano, um, parang hindi niya pa masyadong na-express ba. So, nag kasi ganun din naman ako nung una. Tapos hanggang binibigyan ako ng payo, tapos
Gusto po ng viewers, kalog po ako eh. Try ko po.
<laughs> try mo lang. Kaya mo yun, Jano, kaya. Hmm. Tignan mo si Bri. Dati tinatakbuhan ako niyan. Tapos hindi yan nagsasalita. Uh, tapos ano pa? Ang dami, ang daming Kay Kuya Bryan, madami talaga na bago. Pero anong pakiramdam mo after mong natulungan yun, uh, okay naman?
Okay naman. Nakikita ko yung uh, sarili ko sa kanila kung kami.
Oh, yun. Tama. Ako ano, minsan, di ko din po ano no, kung, kasi ba ano mo kung saan ka talaga naka-line, naka-line na, kung anong gagawin mo talaga.
Ayan.
Ako po ano, uh, ang line ko, ito yung line ko. <laughs> Ah, pero ngayon, mayroon kayong lakad ni Tito Cesar. Nakakatuwa naman si Tito Cesar, at least, talagang ano pa no, uh, okay pa rin magdadrive si Tito Cesar. So magdadala lang kayo tubig para lagi nakakainom kayo water. So after kumain ni Jano ay maliligo and mamaya-maya aalis din po sila. So mamaya na lang po guys. Bye!
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now.
Hmm? Ang sarap po pala nakaduyan ka, no? Tapos, ang daming puno. No, Bri? Anong pakiramdam mo na yan? Nakahiga tayo sa ganito. Tapos, madaming puno. Anong feeling mo? Masarap. Bati ka muna, Cristel. Good morning, kamo. Tingnan nyo na po ang mga rabbit po ni Cristel natin.
Goodbye na sila.
Ha? Ano, may nabuntis na ba? Wala pa rin. Nako.
Goodbye na sila next month.
Bakit? Oo nga, no? Pag nag, ano ka naman, pag nag-training ka. So, tignan muna natin muna.
May dala. Ate Cristal, ah.
Hmm, tig-isa sila.
Tig-isa sila.
Eh, lagay mo. Ano lagay mo? Ate Cristal.
Ah. Tig-iisa sila, ah.
Saan galing ito?
Alam mo ba, may dala akong pinagbalatan. Naiwan ko dun sa amin.
Si Jan, no? Sa loob?
Nailagpaso ko kasi sa isang plastic. Pati yung talbos ng kamote.
Ah, tig-isa sila.
Ah, tig-isa-isa sila.
Maghapon na yan, sabi mo ate.
<laughs> May, uh, nakabi, nakabili pala siya ng, ano, ng carrot si Madam Sharon. Oh, wow. Tig-isa daw, apat.
Tig-isa sila. Oo, apat yan eh.
Wow. O, bati muna kayong dalawa.
Good morning po, mga ka-Sweet Mary.
Ba't naka-red kayo at maroon? Try natin yung ano, yung duyan.
Wow!
Ha? Pinalitan niya yung duyan. <laughs>
O, nasaan yung isang duyan?
Ah, siguro tinag, ano niya.
Ah, kasi may... Ay! Masakit lang itong lubid.
Bakit? Kumain na kayo, Crystal? Kumain ka na? Ay, may ulam. Sabi mo kay Kuya Jado mo may ulam dito. Check natin to. So, pinalitan po ni Bryan yung ano. Siyempre, siya yung nagpalit sigurado niyan. Sige nga, try mo ma- uh, humiga.
Sa gilid lang ako.
Higa ka daw, madam. Doon ka, doon! Doon ka mag-ano.
Pero magaling siyang gumawa. Nanduyan. Oh.
Yung isa doon dapat.
Oo, ilagay na lang doon. So, okay naman.
Kahit may dalawa pwede.
<laughs> Ay pala, sabi niya, no, may nabasa.
Kuya Brian, maganda duyan mo ah.
Taka dito saglit.
Pwede kang matulog din eh. Pag mainit.
Ako nga nahiga dyan eh.
Ha?
Nagpakain lang ako. Kalimutan na kayo dyan.
Ah, siya pala yung nakahiga.
<laughs> Siya yung nakahiga.
<laughs> O sige, oras-oras yan ha. Rent, rent.